Kamusta naman ang weekend nyo? Maaga nga kaming gumayak dahil araw ng linggo sisimba nga tayo. Sumimba din ba kayo noong linggo? Ngayong araw nga pala ay birthday ng lola ko. Kaya nagsama-sama din kami sa pagsisimba. Ito nga at halos sabay-sabay nga lang din ang pagdating namin. Kinuha agad ng tatay ko itong pinsan ko at akala mo naman sabik na sabik sa baby. Ay siya, gawan na agad ako ng kapatid, nyero. Hindi na nga kami nag-video-video sa simbahan. At syempre, ilalaan muna namin ang buong oras namin dito. At nung makatapos nga, humanap nga agad kami ng mabibiling tinapay. Sa oras na ito ay talagang masarap humigop ng kape. Magkasama na naman nga kami ni Tomato. At ewan ko baga sa ginagawa namin diyan. Si tatay nga ay nakapila nga dito sa bakery. Masarap nga din yung tinapay na binibili namin diyan. At nagustuhan ko nga dahil mainit pa kapag bibilin mo. Ito nga at inabutan nga agad ni tatay itong si Tomato. Ay muntik-muntik pa nga mabitawan. At pagkakainit pa nga daw. Dahil hindi nga ako maniwala, binigyan nga din ako ng tatay. Ay Diyos ko po, kita nyo naman sa itsura ko na talagang mainit pa. Nabanggit ko nga na birthday nga ngayon ng lola ko. Kaya sinamahan na nga din muna namin sila mamili dito sa bayan. Kami nga ni Mato ay tamang pasunod-sunod nga lang sa kanila. Nakita nga namin na may mga standing nga dito ng mga bombero. Ay balak nga sana namin magpa-picture doon. At nung lapitan nga namin ni Tomato ay mukhang uuwi pa nga kami. Na may tig-isang kagat nga ng aso. Nakauwi na nga kami nito at sinubukan ko nga kung kaya ko nang buhatin ng pinsan ko. At parang natakot nga siya dahil siguro nga matagal nga kaming hindi nagpapangita. Sina lolo at lola nga ay busy-busy dito. At ako naman ay busy sa paghihintay ng lutong puto. Este sa pagbabantay pala dito sa natutulog kong pinsan. Kapag may mga okasyon nga kami, si lola ko nga lang ang gumagawa nitong mga puto, gelatin at mga leche flan. Kaya kung gusto mo nga umorder dyan, dini na nga lang sa amin. Sinisigurado ko nga sa'yo, hindi masasayang ang ginastos mo. Nagising na nga itong pinsan ko at sinubukan ko nga ulit buhatin. Bigla na nga lang siyang umiyak at sabi nga ni mama, baka nasaktan nga daw sa pagkakabuhat ko. At sa takot ko nga ay inilapag ko at tumakbo na ako. Dahil mamaya pa naman magkakainan. Niyaya nga muna ako ng tatay sa bayan at ako nga daw ay magpagupit na. Sa sobrang kalimutin ko ay lalayas pa nga ako na nakabaksar laang. Di bale na nga makalimutan ko mag-short. Basta wag lang ikaw ang makakalimutan ko. Nyaro! Ayan na naman tayo eh. Isang buwan din yata ako hindi nakapagpagupit. At hindi na din talagang magandang tignan ang pagkakalago ng buhok ko. Kayo ba mga utol ko, tuwing kailan ba kayo nagpapagupit? Gusto nga talaga ni mama, every two weeks makapag-trim ako. At yan nga madalas na hindi namin pagkasunduan. Sobrang nga akong naiinip sa pagupitan. At dahil minsan nga ay sobrang haba ng pila. Andito na nga kami sa may bayan. At speaking of mahabang pila, pansampu nga ako. Sabi nga ni tatay, sa Lunes ng hapon na nga daw ako magpagupit. At syempre, hindi pumayag si mama, kaya umanap pa nga kami ng ibang barbershop. Habang nakapila nga ako dyan, kumain nga muna ako nitong nabili kong Graham Bar. Napakatagal na nga nung nagtrend ito.
Pero ito pa lang talaga ang first time na makakatikim ako. Sarap na sarap pa nga ako diyan. At yan na nga, may biglang nakakakilala sa akin. Ay naku po, ay amos na amos ko pa diyan. Dahil pang-apat pa nga ako, maglalakad-lakad nga muna sana kami. Bigla nga may tumawag sa akin at eto nga sila tropa. Magpapapicture nga daw, ay salamat naman po. Sana nga maging magkakaibigan tayo. Huwag kayong mahiyang mag-hello kasi mahiyain din ako sa personal. Alangan magtitigan na nga lang tayo. Ay baka pagkamalan pa tayong may lihim na pagtitinginan. Ako na nga ang sunod na gugupitan kaya pumasok na nga ako. Shoutout nga pala sa naggupit sa akin. Nagmukha na naman ako si Alden. Nyaro! Kaninong tito ito? Ba't nagsasayaw na naman ng ganito dito? Guys, pakirate nga pala ng gupit ko. Bagay ba sa akin? Sa tuwing magpapagupit nga ako, ginagaya ko na nga lang yung gupit na nauuna sa akin. Dahil hindi ko nga alam gupit ang babagay sa akin. Suggest naman kayo dyan at yun nga ang papagupit ko sa sunod. I-comment nyo na nga din ang picture para ipapakita ko na nga lang sa barbero. Hanggang gabi nga kami dito kina Lola. Para syempre, nakalibre na din naman ng agahan at tanghalian. Ay di susulitin na hanggang hapunan. Naalala ko nga na may assignment nga kami na magdadala nga daw kami ng kastanet. At dahil gawa lang naman yun sa kawayan, ginawa na nga lang ako ng tatay. Gumagamit din ba kayo ng ganito? Yan nga ang ginagamit sa subli. Nanonood nga kami ng tatay diyan kung paano nga iyon sayawin. Para bukas nga pagpasok ko, alam ko na nga ang gagawin. Huwag kalilimutan mag-follow, like, and share. Salamat sa panonood. Thank you, Lord.